Tulo ka buwan nga extension alang sa deadline sa pag-consolidate sa mga traditional jeepneys giaprobahan ni Presidente Bongbong Marcos. Sayran nato ang detalye pinaagi ni ining report.
Extended sa tulo ka buwan ang deadline sa consolidation sa mga traditional jeepney ubos sa P U V Modernization Program. Kini ang nahimong desisyon ni Pangulong Marcos human makighinabi kang Transportation Secretary Jamie Bautista sa Malacañang. Inay nga January thirty-one, giisbog kini hangtod sa Abril thirty ang deadline. Ang desisyon sa presidente base sa usa ka resolusyon sa House Committee on Transportation nga nanawagan kang Marcos ug Department of Transportation nga di una ipatuman ang pag-consolidate sa mga jeepney nunot sa mga kwestiyon kabahin sa Modernization Program. Sa pagtuon nga gihimo sa G M A News Research sa datos sa L T F R B, moabot sa two thousand ka mga rota ang anaa sa tibuok nasod ang di pa consolidated ang jeep ug U V Express.
Paano hindi magkakaroon ng shortage or paano nyo igagaranti na walang shortage of vehicles?
The assurance that we are giving when we say there will be no shortage of the public transport supply is actually the response coming from the consolidation. Ang meaning talaga nun, sir, is merong sasalo dun talaga sa mga ruta na mababakante because of the uh, unconsolidated.
Tanaw sa Committee on Transportation, di pa andam kini og kinahanglan ipaubos sa lawom nga pagtuon ang P U V Modernization Program.
Pag kami hindi pinapasada sa February one, ano ang aming pakakain sa amin ng pamilya? At ang isa pa ho dito, kaya hindi ho namin maisuko-suko ang aming hong sasakyan. Bilang kami ho ay nasa sa bukid, ay kung inyong sasamsamin pa ang aming sasakyan, ay paano kung may nagkasakay? Saan ho namin sasakay? Sa Paragos?
So makakatulog ba kayo noon? Ah, after after January thirty-one, makakatulog ba kayo noon na marami kayong tinanggalan ng trabaho?
Butang nga nakapahupay sa mga driver nga wala pa makakonsolidate sa ilang mga jeep. Apan dismayado ang mga driver nga nakakonsolidate na niini.
Talagang ah, very disappointed sa nangyari, sa ginagawa ngayon, na dapat programa ng gobyerno, maganda naman yung patutunguhan, ah, tumuloy tayo.
Extension, bagamat tama ganun. Pero niwe-welcome natin. Pero mas mahalaga sa amin ay uh, pagbasura doon sa usapin ng, uh, ng uh, two thousand seventeen dash zero eleven.
Kauban si Rod Prado, Mark Reggie Abella, G M A Regional T V Live.